Nakumpiska sa entrapment operation ng pulisya ang 1.5 million pesos na halaga ng mga umano'y iligal na paputok sa Tanauan City, Batangas. Tutukan yan sa report ni Denise Abante.
Arestado ang 30 anyos na lalaking kinilalang si Daryl Makahiya matapos mahuling nagbebenta at gumagawa ng iba't ibang klase ng paputok na wala umanong permit sa isang bahay sa Barangay Ambulong, Tanauan City, Batangas. Sa isinagawang entrapment operation ng Police Regional Office Calabarzon Intelligence Division, tumambad sa pulisya ang ilang rolyo ng iligal na tinatawag na sawa, kahon-kahong whistle, cone at candle bombs at mga kwitis. Nakumpiska rin ng otoridad ang tinatawag na Goodbye Hamas na isa umano sa pinakamalakas na paputok na ibinebenta ng suspect at ayon sa pulisya ay mas malakas pa ang pagsabog nito kaysa sa granada. Ayon sa pulisya, aabot sa 1.5 million pesos ang halaga ng mga nakumpiskang iligal na paputok sa naturang bahay.
At ang nakababahala nito ay kung bibili ka doon mismo sa lugar na yun, ay pwede kang mag-testing para masigurado mo na talagang maganda yung putok ng paputok na ibinibinta niya. Kaya nababahala na yung mga kapitbahay niya doon kasi lantaran nga kung halimbawa magbinta siya at pwede kang mag-testing doon para makaengganyo ng mga customer, ma'am.
Nasa kustodiya na ngayon ng Tanauan City Police ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 7183 o ang pagbabawal sa pagbebenta at paggawa ng mga paputok at iba pang pyrotechnic devices. Napag-alaman din na matagal na itong gawain ng suspect. Kabilang daw ang suspect sa mga malalaking distributor ng mga iligal na paputok sa iba't ibang bahagi ng Southern Luzon.
Halos every Pasko yata ginagawa niya ito. Hindi kung ilang na. Pero ang pagkasabi nito is more than 3 years yata nagbibinta na siya doon. Napakadelikado po kasi niya. Una-una po ay meron na po kasi nangyari po sa yung isang bahay, dyan inimbang ninyo ng mga paputok, which is apat po ang namatay doon at injured. This year lang, dyan sa Lipa, meron naman yung gawa ng paputok, which is sumabog at may namatay din isa.
Dinala na rin sa regional headquarters ng PNP ang mga nakumpiskang iligal na paputok para sa tamang disposisyon. Panawagan ng pulisya sa mga residente.
Huwag po kayong tumangkilik dito sa mga illegal na paputok. Napakadelikado po ito. Bilhin niyo po yung paputok na hindi po ipinagbawal. Kasi itong mga nahuli natin dito ay mga pinagbawal po ito. Ito po ay nakakamatay, nakakaputol po ng daliri at kamay. Kaya iwasan niyo po ito.
Sinisikap pa ng GMA Regional TV Balitang Southern Tagalog na makuhanan ng pahayag ang nahuling suspect. Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.